Ay, mga kagarotz, bumili si Tutoy ng ano, caliper. Makasama lang sa biyahe. Ba, makabili lang ng caliper, sumama sa pagbiyahe. Napakamahal pa naman. Pakita mo nga. Pakita mo nga. Na, anong tatak? Ha? Sisipag-sipagin naman ang paglilinis. Sa mahal na yan eh. Mamaya ang ulam ay tuyo na ha. Tuyo ang ulam. May bili na, pambili ng ulam niya na eh. Yan, maka kasama lang daw siya sa biyahe pag bibili ng ganyang caliper. Tamang-tamang wala akong painantay kaya sinama ko siya. Yun. Okay. Surbahan mo ng ayos ha. Baka yun ay sa mahal na yun eh, hindi mapapabalik yan. Kaya dito na lang mga kagrots. Kami bibiyahe na papuntang Tumanim. Nasugbu. Bye-bye. Kaya mga kagrots, kami po ay magmimerienda muna. Mimerienda ng mangga. Wala na po kami pamerienda ng mga masarap-sarap. Naibili na po ng caliper. Yan o, minimerienda niyan. Mangga na. Pakita mo ating caliper, boy. Pakita mo ating caliper. Kung maganda. Ba? Dali. Buksan mo. Ayan. Ang aming bagong, bagong bili niyang caliper. Imbis na ipang merienda namin, ari ang binili niya. Ang batang ere. Sama pa, kaya pala naman gusto sumama. May gustong bilhin. Eh di ano merienda mo ngayon? Di mangga. Yan, sausaw mo na lang sa asin. May caliper ka naman. Di tayo mangga ngayon. Ay ano? Siya, hindi na lang. Bye-bye. Love you. Adyan mga kagarot. Tayo ay tapos na sa mixer. Dump truck naman. May tumawag sa atin na magdala daw ng best course. Inusap tayong magdala sa Calatagan. Sa may Barangay Uno ng Calatagan. Ayan, nagpapakarga na ako. Yan o, ang aking baby boy. Papa, siya na ang nagpapakarga. Yan, extra muna tayo. Ay! Ay! Sir, uh, ayusin mo magpapakarga ha? Baka tayo eh.
Dito siya mo, baka mapunaw. Sarap. Hi muna ikaw, hi, hi. Uy. Hi, hi. Hi, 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 ikaw, hi. Uy. Hi. Sarap. Yan ang ating operator. Yung makisig. Sino nga ba re? Tropa. Yan, ito nga pala ang kanyang crusher ni boss. Mini crusher. Pakarga tayo ng giniling na best course. Kaya hanggang dinin malaang mga kagrowth. At naambo na. Bye bye na, I love you. Pakarga ka nga. Nagpaparga nga pala kami ng aking anak ng pangdala sa Calatagan. Inusap tayong magdala. Yan o. Sarap. Dump truck tayo, dump truck. Ate operator oh. Karga tayo ng fish course na gin giniling. Okay. Hey. Hey. Sarap. Sama ko nga pala, rin nga pala painanti ko. Ang aking baby boy. Yan, nabot na. Tignan mo kung bakit. Eh, tingnan mo nga pala ang aming ano, oh.
Naulan, ikaw lang tumingin.
Nasaan ba? Ay! Okay na raw, okay na. Okay na raw.
Wala akong payong.
Kalso, kalso, tanggal kalso. Hey! Ano sombrero ka? Nasa kalso! Okay na, tara mo, okay na. Okay na daw. Okay na. Okay na, kami po ay palis na mga kagrowth. Sige na. Tatakbo na po kami. Yan oh. Yan, ito lang mahirap dito eh, pag naulan. Wala nang wiper. May natulo pa. Yan oh. Painanti ko, walang dalang kapote. Basang-basa ng luwag. Ito ang mahirap dito sa truck na to. Pag naulan. Wala nang wiper. Walang wiper. May tulo pa. Ito ang modelo ngayon eh. Modelo ng puso. Modelo nito ng puso. Version two thousand twenty-four. Yan. Modelo ng puso ngayon. Walang wiper. Tuluan pa.
Basa ba, basa, basa? Mawiwili si mama? Oy! Mawiwili si mama? Hindi na makaimik at nilalamig na.